Ang maganda. But what is the bad and the good about being sexy? Mabilisan lang. Ano ang hindi maganda? Ano ang maganda about being perceived? Hindi naman ang perceived. Sexy naman talaga kayo.
I think, Tito Boy, susundutan ko yung sinabi ni Ahron kanina na minsan na stereotype ka na katawan ka lang, na walang laman yung utak mo, parang gano'n.
Oo. That can hurt, ha?
Yes. So, I think that's the bad side ng pagiging sexy na minsan akala ng mga tao, yun lang yung kaya mong gawin. But on the contrary, pag nagde-develop ka ng katawan mo, you're smart enough to develop that body eh.
Yeah.
So, alam mo yun, kahit na may ganun kang naririnig, part of it is nasasabi mo pa rin na hindi. I was able to build this kind of physique kasi I think I'm smart enough. Kasi hindi lahat nakakapag-build ng ganong
Tama.
Yes.
Ako naman, I like that idea kasi hindi lang yan doon sa sexy, ha?
klaseng physique eh.
On the macro discussion, yung parang mas malaking discussion, showbiz. Pag sinabi kang artista, artista ka lang eh. Ako nagre-react ako doon kasi napakahirap ng buhay ng isang artista.
Totoo, Tito Boy.
Di ba? Na parang, <laughs> artista ka lang, dali-dali naman ang trabaho mo. Iyak-iyak lang, tawa-tawa ka lang, papogi ka lang, di ba? When in fact, it's a job. It's a decent job and it's not easy.
<laughs> Totoo, Tito Boy.
Di ba?
Mahirap.
Ikaw, Ahron, pagdating doon sa discussion kung ano ang bad and good about being sexy.
Ayan. Well, actually, halos same lang nung kay Luke. Kasi ang inaano nila pag kunyari, ako naghubad, sunod-sunod yung hubad. Oh, si Ahron, puro ganyan lang yan. Hubad lang naman yan eh. But tama si Luke. At kumbaga, yung katawan na yon, kumbaga parang inano ko din eh. Minold ko din yung sarili ko to be confident, of course. And syempre, kumbaga, may mga bagay na yung mga bashers, nandyan lang talaga yan eh. And at the end of the day, kumbaga, alam mo sa sarili mo na hindi to basta katawan lang. Hindi to basta parang para lang mag-i-fantasize nyo or what. Kumbaga, ito yung gusto ko. And syempre, at the end of the day, tumatanda ka na. Gusto mo kahit paano ma-build yung confidence mo sa sarili mo.
No, and again, I say I have a story. I mean, beneath the body, I have a soul.
Yeah.
I have a story. I have pain. I have joy, di ba? Pero nakita ko yung latest pictorial mo. <laughs> Ganun kayo kakomportable talaga sa katawan mo. No, I saw that pictorial, ha? Hindi, yung, ano yon?
Ito yung last birthday, that was my birthday shoot po.
That was, no, pero nung nakatayo ka, halika, alam niyo to, kaibigan ko to, matagal.
Thanks to Alex Posilero. Thank you, by the way. Ano po, Tito Boy? <laughs>
Nung nakatayo ka, tapos dito kita eh, naka-robe ka lang. Tapos nakikipagkwento ka, parang wala lang.
Yeah. Oh, parang wala lang, Tito Boy, pero talagang nakatingin ako sa may baba, sinisecure ko kasi baka may dumungaw.
Ah, okay.
Oh, kasi talagang tinanggal ko yung suot ko, pero syempre kailangan secure yung side na to. Ang pinapakita ko lang po is yung the tattoo.
I noticed that. I noticed that. Oo. The tattoo, oo. Tapos na-notice ko rin, kasi nilalagyan ka ng, was that oil?
Ng oil, yes po, opo.
Oo. Hindi kayo as models, don't you guys feel commercialized? Don't you feel, for lack of a better word, Commodified? Yung parang nagiging commodity ka pag ganyan? Hindi naman.
Ako hindi naman po, Tito Boy. Actually, dinadaan ko lang sa tawa. Kumbaga, sige, go, more. Lagyan mo pa.
At saka kilala mo ang mga taong ito, no?
Kilala ko. Comfortable po ako, Tito Boy. That's important talaga.
Importante yon. Kasi nung nilalagyan ka ng oil, <laughs> walang, hindi ka naman nailang, hindi ka naman, di ba?
Oh, sumasayaw pa ako, tumatawa pa ako.
Correct, oo, masaya.
Para mas, kumbaga, para mas magaan lang.
Right.
Kaya, as long as nararamdaman mo naman, Tito Boy, na hindi ka na-exploit or what, you don't need to be, ano.
When do you know that you're being exploited?
Siguro pag, kunyari, obvious na sinasadya na may, yeah.
Ah, okay. You would know.
Na-experience ko yun, Tito Boy, pero ayoko na ipangalanan sa <laughs> during parang a movie, pero okay na po yun.
Hindi, without having to name names, nasabi mo na rin lang, sa isang pelikula, anong nangyari?
<laughs> Ayun. Parang sa, ano po, Tito Boy, yung plaster. Kailangan ko mag-plaster.
Okay, tabi-tabi po, mga nanay, ang mga bata, ang aming pinag-uusapan ay maselan.
And then, ayan. Kailangan ko mag-plaster and, yeah.
Okay. Kinakailangan yan minsan sa mga pelikula may plaster. And then what happened?
Tapos parang cameo role lang ako doon sa movie na yon. Tapos, hinanap ako and then, pagpasok niya, sabi niya, oh, bakit sila naglalagay yan? Ako na maglalagay niyan. And then sabi ko, oh, sige po.
Ah.
Tapos, feel mo na parang may something, pero hindi ako umangal. I was too young. And syempre, kumbaga, sa industry natin, baka sabihin ng arte naman ni Ahron.
Pero looking back, ang feeling mo na abuso ka.
That time.
Okay, alright. I get that. Kasi, ang leksyon naman doon, pag pinagdadaanan to ng mga batang artista, say no. Oo,
Ay, ayun nga.
Yes.
and say it, di ba?
Yes,
Sabihin mo, sandali po, oo, di ba?